Tubo, tahay, hindi,
Hindi na
Sarap na eh.
halaman doon.
Ay, sorry. Nagalit na sa'yo si Boy.
Nagalit na.
Ano, galit na sa inyo yan.
Bahay ko, hindi, yung ako'y lobo na lang.
Ay, ako may lobo. Ako may lobo.
Ako ay may lobo.
Maganda ayan, dali.
Ha?
Ako may lobo.
Ano nasa mood?
Sinyo?
Tingnan.
Tinyo.
Ako ay may...
Aba, nakuha na.
Yeah, kinuha na.
Batak na.
Dali na, pupunta tayo sa birthday.
Ano?
Mamaya, dahil sa birthday, pupunta ka tayo. At ako may
Ah,
Ah, happy birthday.
lobo.
ako'y may lobo na.
Bahay,
Ako may lobo.
Ako'y may lobo.
kubo, tahe,
Tumingin ka doon.
Ang galit!
Ang galit. Ang
unte,
Wala!
galit.
halaman doon,
Ang galit.
Nahihirapan na siya.
isasaring doon, tumasang tumani, hindi glass mani.
Kanina nakita mo na.
Ay, ako may lobo. Ako ay may lobo.
Ah.
Ah, ah.
Ay, tayo, ayos na tayo. Hindi tayo sasama. Sasakay tayo sa truck. Sige, ako may lobo. Hindi tayo, ala. Ako may
Oh.
Bahay,
lobo. Ay, yung galit.
Ako ay, ang galit.
Galit, galit.
Ako
ba,
Ah, ganyan.
ay may lobo.
lobo,
Galit.
Galit!
kabila langit,
Nang
Galit.
hapon ala,
Sayang.
ala to, bunlobo, sana,
Sakit lang daw.
Tingin niya.